Nakipag-alyansa na sa bagong UniTeam ni Pangulong Bongbong Marcos ang Nacionalista Party ng mga Villar. Habang ang oposisyon na Liberal Party posibleng makipag-alyansa sa Makabayan Bloc. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Lumalakas ang mga kaalyado ng Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos. Ka-uniteam na nila ang Lakas CMD ni House Speaker Martin Romualdez, Nationalist People's Coalition ni dating Senate President Tito Sotto at National Unity Party ni Congressman LRay Villafuerte. Kahapon, inanunsyo na rin ang pakikipag-alyansa sa partido ni PBBM ang Nacionalista Party na chairman ay si Senator Cynthia Villar. Miyembro rin niya ng presidential sister na si Senator Imee Marcos na nauna nang nagsabing tatakbo ulit siyang senador sa 2025. Ayon sa kapartido nilang si Congressman Ace Barbers, hindi malabong maging bahagi si Imee ng binubuong UniTeam senatorial lineup.
I have no doubt, kasama si presidential sister, si Senator Imee, no? Kasi she belongs to Nacionalista Party. I am pretty sure if she's an incumbent senator, I'm pretty sure that kasama siya sa slate, no? Unless, hindi ko alam kung ano yung, ano, but my honest opinion is kasama siya.
Bukod kay Senator Imee, posible rin daw tumakbong senador ang anak ni Senator Cynthia Villar na si House Deputy Speaker Camille Villar. Samantala, hindi pa rin tiyak kung sasama ba sa pagbabalik ng UniTeam si Vice President Sara Duterte. Matatandang inanunsyo niya kamakailan ang planong pagtakbong senador ng mag-aamang Duterte. Pero kasunod niyan, pinabulaanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kakandidato siya. Kahit naman lumalakas ang binubuong bagong UniTeam ng administrasyon, nanindigan ng oposisyon na Liberal Party na hindi sila makikipag-alyansa sa mga Marcos at sa mga Duterte.
At tungkol naman sa slate ng Liberal Party, ay kami ay merong slate. Pero pinag-uusapan pa rin namin na sumama siya.
Yan ay kahit aminado sila na limitado ang kanilang pondo kaya hindi raw nila bubuuin ang 12 senatorial lineup.
Pero we will respect her preference.
Sa ngayon, mayroon na silang apat na pangalan pero hindi na muna ito binanggit. Kinukumbinsi pa nila si dating Vice President Leni Robredo na magsenador kahit na nauna na niyang sinabing tatakbo siyang mayor ng Naga.
Alam niyo na meron ng disclosure kung ano ang sa kanyang preference. Pero pinag-uusapan pa rin namin na sumama siya. Pero we will respect her preference.
And Gabriela Workers Party Representative
Samantala, ang Makabayan Bloc naman bumubuo rin ng kanilang senatorial slate. Bukas daw silang makipag-alyansa sa mga tunay na oposisyon.
Present po dito si
Lahat, no, kinakausap siyempre kasama yung Liberal Party kasi marami rin kaming mga parehas na o magkakatulad na mga ano, no, na mga issues na tinitindigan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.